Ang tao, hindi nag-iipon yan para dalhin sa hukay. Dahil, hello, aanhin mo sa hukay ang ipon. Kaya nag-iipon kasi buhay pa. Ngayon, kung mawala, dahil lahat naman talaga tayo ay mawawala sa mundong ito, so yung ipon mo, gagamitin ng mga naiwan mong mga mahal sa buhay. Ang mindset ba, importante na meron talagang magandang mindset ang isang tao. Hindi iisipin, nako, ayoko mag-ipon kasi hindi naman yan madadala sa langit. Sure ka, sa langit ka mapunta or sa hukay. Hindi ganun. Kailangan mag-ipon para naman may magagamit ka at hindi ka magiging pabigat kung kanino man kapag halimbawa matagal kang mabuhay sa mundong ito. At kung maaga ka namang nawala at meron kang naipon, then yun ang maiiwan mo sa mga mahal mo sa buhay. Hindi madamot ang pag-iipon. Ito ay ginagawa ng isang tao na may mabuting puso. Bakit? Eh kasi gagawin niya para hindi mahirapan yung pamilyang maiwanan niya. At meron din siyang magagamit sa mga pangangailangan niya pagdating ng araw. At syempre, maaari pa siyang makatulong sa iba doon sa mga higit na nangangailangan. Again, ang pera ay instrumento lamang yan. Ito ay magiging masama kung may masama kang hangarin. Pero ang pera ay mabuti kung meron ka namang mabuting puso. Kaya sa mga magsasabi na huwag ka nang mag-ipon kasi magulo ang mundo, magkakaroon ng ganitong gulo dito sa Pilipinas, baguhin ang mindset.